Yeah, yeah, yeah.
Magandang buhay sa lahat, Liza Soberano and Enrique Gil update ng magkaibang ganap. Enrique Gil, puspusan ang pagwo-workout para sa kanyang nalalapit na teleserye na pagbibidahan. Umani ng papuri ang kadesididuhan ng binata na magpapayat. At dahil sa persigido ito sa kanyang ginagawa, ay nakikita naman natin kung gaano naging successful ang pagwo-workout nito. Ang ganda ng kinalabasan, at looking young and sexy ngayon si Enrique Gil. Samantala, Liza Soberano new update sa kanyang TikTok account, nag-viral na. Sa dami ng nakaabang kay Liza Soberano, ang bilis nag-viral ang kanyang maladyosang video sa kanyang TikTok account. Umani din ito ng papuri dahil sa walang sawang kagandahan nito at kaseksihan. Looking young and sexy ang LizQuen. Meaning, they are both happy and contented, full of love and support.
Yeah, yeah, yeah.